Ang M R T Express Saga Train ay nagsilbing bagong mukha ng modernisasyon sa pampublikong transportasyon ng Pilipinas. Sa pagdami ng mga sasakyan sa lansangan at araw-araw na problema ng mga Pilipino sa matinding trapiko, ang pagkakaroon ng makabagong tren ay isa sa pinakamalaking hakbang ng bansa upang maibsan ang suliranin sa biyahe. Hindi na lamang ito basta ordinaryong proyekto ng riles kundi isang makabagong sistema na binuo gamit ang pinakabagong teknolohiya, matatag na disenyo, at komportableng karanasan para sa mga pasahero. Ang tren na ito ay itinuring na simbolo ng pag-unlad at ng pangako ng gobyerno na itaas ang antas ng pamumuhay ng mga mamamayan. Kapansin-pansin agad ang disenyo ng M R T Express Saga Train. Ang labas ng bagon ay makinis, makabago, at aerodynamiko upang mabawasan ang hangin na humahadlang sa mabilis na pagtakbo. Ginamitan ito ng stainless steel at aluminyo na hindi lamang magaan kundi matibay rin laban sa kalawang at matinding kondisyon ng panahon. Ang bawat pintuan ay automatikong bumubukas at nagsasara gamit ang mga sensor upang matiyak na ligtas ang lahat ng pumapasok at lumalabas. Ang malalaking bintana ay hindi lang nagbibigay ng tanawin kundi may U V protection din upang mapanatiling malamig at komportable ang loob kahit tirik ang araw. Ang kabuuang disenyo ay kahawig ng mga tren sa Japan at Korea ngunit iniangkop sa klima at pangangailangan ng mga Pilipino. Pagpasok sa loob ng tren, agad mararamdaman ang kaibahan nito sa mga lumang modelo ng tren. Maluwag ang espasyo at maayos ang pagkakaayos ng mga upuan. Ang mga upuan ay gawa sa ergonomic materials upang hindi sumakit ang katawan kahit matagal na biyahe. May nakal ang espasyo para sa matatanda, buntis, persons with disability, at may lugar din para sa mga naka-wheelchair. Ang mga handrail at strap ay nakaayos sa tamang taas upang madaling makapitan ng mga nakatayong pasahero. May mga L E D screen na nakapwesto sa bawat bagon na nagpapakita ng impormasyon gaya ng susunod na estasyon, balita, anunsyo, at minsan ay entertainment upang hindi mainip ang mga commuters. Ang disenyo ng loob ay pinag-isipan upang magbigay ng balanseng kaginhawaan at organisasyon. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng tren ay ang air conditioning system nito. Alam ng lahat na napakainit ng klima sa Pilipinas lalo na sa panahon ng tag-init kaya't napakahalaga ng malamig at maayos na bentilasyon. Ang M R T Express Saga Train ay may smart air conditioning system na automatikong nag-a-adjust batay sa dami ng tao sa loob ng bagon. Kung mas maraming tao, mas lumalakas ang lamig upang manatiling komportable ang lahat.
Ang ilaw naman ay gawa sa L E D na hindi lamang energy efficient kundi nagbibigay din ng malambot ngunit sapat na liwanag. Mayroon pang mga U S B charging port sa piling bahagi ng tren kaya't hindi na problema kung malobat ang cellphone habang nasa biyahe. Hindi lamang ang loob ang modernisado kundi maging ang sistema ng pagtakbo ng tren. Gumagamit ang M R T Express Saga Train ng electric propulsion system na may kasamang regenerative braking technology. Kapag bumabagal o humihinto ang tren, ang enerhiya mula sa preno ay hindi nasasayang kundi ibinabalik sa power grid upang magamit muli. Dahil dito, mas nakakatipid ng kuryente at mas nakakatulong sa pagbawas ng carbon emissions. Ang disenyo ng mga gulong at bogies ay ginawa upang mas maging tahimik at maayos ang biyahe. Halos hindi maririnig ang ingay ng bakal sa riles, at kahit mabilis ang takbo ay hindi gaanong nararamdaman ang alog, na karaniwang reklamo sa mga luma at sirang tren. Mahalagang aspeto rin ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero. Bawat bagon ng M R T Express Saga Train ay may C C T V cameras na nakapwesto sa iba't ibang bahagi upang mabantayan ang lahat ng galaw. Mayroong fire detection at suppression system na kusang nag-a-activate kung sakaling magkaroon ng sunog. May emergency intercom din na konektado direkta sa control room para makatawag agad ng tulong kung may insidente. Dagdag pa rito, may earthquake detection system na kayang magpabagal o magpahinto ng tren kung may malakas na lindol. Ito ay teknolohiyang napatunayan na sa ibang bansa at napakahalaga para sa kaligtasan ng mga Pilipino. Sa operasyon ng tren, malaking tulong ang Advanced Signaling System. Ang M R T Express Saga Train ay gumagamit ng Communication-Based Train Control o C B T C system. Dahil dito, mas maraming tren ang maaaring bumiyahe ng halos magkakasunod ngunit nananatiling ligtas. Sa ganitong paraan, mas maraming pasahero ang nasasakay lalo na tuwing rush hour. Ang Central Control System ay may kakayahang subaybayan ang bawat tren gamit ang G P S at real-time data, kaya't agad na nakakarespond kung may problema, rerouting, o dagdag na tren na kailangan. Ang ganitong sistema ay karaniwang makikita lamang sa mga mauunlad na bansa ngunit ngayon ay mayroon na rin sa Pilipinas. Hindi rin nagpapahuli ang mga istasyon na dinaraanan ng tren. Ang ticketing system ay automated at gumagamit ng contactless smart cards, Q R codes, at maging mobile payment. Hindi na kailangang pumila ng matagal dahil mabilis ang proseso. Ang mga estasyon ay maaliwalas, may sapat na upuan, at may wifi sa piling lugar. Mayroon ding elevators at escalators para sa madaling access ng lahat, lalo na ng matatanda at persons with disability.
May ilang estasyon na may mga tindahan, pasilidad para sa kalinisan, at mga lugar na maaaring maghintay ng komportable ang mga pasahero. Mahalagang bigyang pansin ang epekto ng M R T Express Saga Train sa lipunan at ekonomiya. Dahil sa mabilis na biyahe, nabawasan ang oras ng commuter sa trapiko. Kung dati ay dalawang oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon ay tatlumpu o apatnapung minuto na lamang. Ang pagbawas sa oras ng biyahe ay may malaking epekto sa produktibidad ng mga manggagawa at estudyante. Mas maraming oras para sa pamilya at personal na gawain ang nagiging resulta. Sa ekonomiya naman, nakakatulong ito upang mabawasan ang paggamit ng pribadong sasakyan at gasolina. Mas konting sasakyan sa kalsada ay nangangahulugan ng mas kaunting polusyon at mas magandang daloy ng trapiko. Dagdag pa rito, nagbukas din ito ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Sa konstruksyon, operasyon, at maintenance ng tren, libu-libong tao ang nakinabang. Bukod pa dito, dahil sa pakikipagtulungan ng Pilipinas sa mga international partners, natuto rin ang mga lokal na inhinyero at technicians sa makabagong teknolohiya ng railway systems. Ito ay nakapagbibigay ng bagong kaalaman at karanasan na magagamit pa sa mga susunod na proyekto ng bansa. Sa kabuuan, ang M R T Express Saga Train ay higit pa sa isang ordinaryong proyekto ng transportasyon. Isa itong simbolo ng pag-unlad at pangako ng pagbabago. Sa kombinasyon ng modernong disenyo, makabagong teknolohiya, matibay na seguridad, at malaking kontribusyon sa lipunan at ekonomiya, ipinapakita nito na ang Pilipinas ay kaya na ring makipagsabayan sa mga bansang may pinakamahuhusay na mass transit system. Ang M R T Express Saga Train ay hindi lamang tren na sasakyan kundi pag-asa ng bawat Pilipino para sa mas mabilis, mas maginhawa, at mas ligtas na kinabukasan.